Dito po tayo sa kaibigan natin na si Ate Bioli. Dito po ang kanyang pwesto sa malapit po sa exit. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng mga sariwang gulay. Good morning, Ate Bioli. Ano ba yan? Merienda, almusal? <laughs> Yan, ganyan lang. Kain lang ng kain habang nagpapahinga tayo. Yan. A- Ate Bioli, tanong ko lang yung mga presyo ng ano mo, ah, ng mga gulay. Ano bang kamote to?
Puti po eh, wala pa pong bawas.
Oh, puti, wala pang bawas. Alamin natin yung asking price. Magkano asking price?
Size po.
Ah, this is is, napakamura naman pala ng kamote. This is is lang. Asking price lang po yung tinatanong natin. Eh, yung sigarilyas po natin magaganda, magkano yung asking price natin? Napakababa, no? fifty ang turing, pero tinatawaran ka ng forty-five. Asking mo, fifty. Yan. Dati, nap-, napakamahal yan. Nasa isang daan, yan, ah. Yan. Naistorbo natin sa pagkain si Ate Dory, na si Ate Bioli. Ate Bioli, ano sitaw to? Bulacan White. Magkano yung Bulacan White ngayon? Oh, na, eh, mura na ang Bulacan White, oh, one hundred. Yan. Eh, yung papaya natin, Ate Bioli. ninety, one hundred per bundle. Per bundle po yun dahil sampung kilo, sampung piso ang per kilo. Anong talong to? Propelica, magkano to? twenty-eight. Eh, yung siling panigang natin. Magkano din ang turing natin? thirty po ang kanyang turing o ang asking price. Sige, Ate Bioli, kumain ka na. Na-istorbo kita sa iyong pagkain. Good morning, sir. Yeah, si sir din. Init na init, ano? Napakainit, sobrang init. Oh. Is, yan, speaking of init, ingat po tayo sa init. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa lahat ng ating mga kasamahang kaibigang masisipag na farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke.
Muli po, ito po ang inyong kasama, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February twenty-four, araw po ng Sabado. Isang mainit na Sabado na naman ang gagawin natin pagkatanong sa mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga kalakal na gulay ngayong araw po ng Sabado. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget, wag na wag po natin kalimutan, i-subscribe habang nanonood po tayo ng ating video. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po naman sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara let's, ano pang hinihintay po natin? Subscribe niyo na po habang papanoodin natin ang ating video at samahan niyo na po akong mag-update. Of course, speaking of init, ang buong uh, karamihan po sa bansang Asia nakakaranas ng heat wave. Pag sinabi po natin heat wave, ang temperatura po niyan forty degrees centigrade pataas. Yan, kaya mag-iingat po tayo. Pag nakaranas po tayo ng heat wave, lalo na po ang ating temperature ay forty degrees centigrade, huwag po na tayo basta-basta iinom ng napakalamig ng tubig. Dahil po nagkukos po yan sa pagkitid ng ating ugat na daluyan po ng ating dugo na nagiging sanhi ng stroke. So, wag masyadong malamig na malamig na tubig. Kaya uminom tayo, dahan-dahan lang po. Yan. Yan po, paalala po din yan ng aming department head na si Sir Ronnie Punsal ng Sipumo. Yan. Pag umuwi po tayo ng bahay at galing po tayo sa napakatinding init ng mga forty pataas, magpahinga muna po tayo, mga at least mga forty minutes o thirty minutes pataas na pahinga bago po tayo magbasa, maligo, para maiwasan po ang mga hindi karnais-nais na pangyayari. Ngayon po ah, pinapaalala ko po sa inyo, summer na po ngayon, kaya uso na po ngayon yung nasabi natin heat wave. Hindi lang po dito sa Pilipinas yan, kundi po karamihan sa bansa ng nasa Asia. Yan. Isa pong paalala po yan ng aming department from our department head na si Son, Sir Ronnie Punsal.
Yan, andito po tayo sa pwesto ni Madam Osa. Ay, natsyempohan ko na naman yung dalawa nating kaibigan. Sa, good morning. Napakasipag naman talaga itong dalawang to. Ma. Umalis ka agad. Yeah. Ah, ay, si Alden pala ang tao dito. Good morning, Alden. Alden, anong ano yan? Anong talong yan?
Calixto ba ba yan? Ano ba? Mucho.
Calixto, mucho, macho, mucho.
Mucho po pala, mucho.
Magkano ngayon asking price?
thirty po, Kuya Dante.
thirty ang asking price, thirty per kilo, three hundred per bundle. Eh, yung pechay natin ngayon?
fifteen po yung
fifteen ang asking. Eh, yung Taiwan?
sixty-five po yung asking Kuya Dante.
Ay, yung ganitong ano, sili.
Kulot po.
Okay.
Eh, wala pa pong tumatawad, hindi kumagano, pero malamang baka mauwi sa one fifty.
Yan. Yan na, muli pong paalala sa mga, lalo na po sa mga kasama natin sa Kadora, sa Kadora dito sa Baksakan. Ingat po tayo sa heat wave na dulot ng summer ngayon. Lalo, tulad ng sinabi ko kanina, pag nakakaranas po tayo ng heat wave, lalo na po kung ang temperatura ay nasa forty degrees centigrade, huwag po basta-basta uminom ng napakalamig ng tubig. Dahil ayan po ang nagiging sanhi ng pagkitid ng ating ugat na daluyan ng ating mga dugo na nagiging sanhi po ng stroke. Yan, ingat po tayo. Maaari po tayong uminom ng tubig, huwag masyadong malamig na malamig at dahan-dahan lang po. At pag uwi po natin sa bahay, tulad ng sinabi ko kanina, magpahinga muna po tayo ng thirty minutes bago po tayo maligo o magbasa ng ating mga katawan o kamay. Yan po ha. Okay. Paalala po yan sa aming departamento ng Sipumo, lalo-lalo na po ang aming hepe na si Sir Ronnie Punsal. Yan, dito tayo kay Ate Baby ko. Ate Baby, magandang umaga po. Napakaganda naman ng okra, kasing ganda ng Ate Baby ko. Ate Baby, magkano yung okra natin ngayon?
Okra? sixty-five ang asking.
Oh, ang asking niya ay sixty-five o ang turing sixty-five. Eh, yung ano natin, Sophia natin kalabasa, thirty-five.
thirty-five ang
Yan, meron din siyang ano, yung good na kalamansi yan, ano. Magkano yung good na kalamansi natin ngayon?
Eh, hindi gaano malalaki. Isang libo lang.
Oh, isang libo pag hindi malalaki. Pag malaki, pag good, magkano ba?
one three ata.
Oh, one three ang bigayan ng o turing ng malalaking kalamansi. Ito hindi masyado malalaki. Kaya isang libo lamang. Eh, yung kamatis natin, kagaganda pa rin. Saan galing yun? Gabaldon. Magkano ngayon po asking price ng Gabaldon?
Eh, fifty-five ka ako. Wala pa.
fifty-five. Yan. May- Meron siyempre, ang di mawawala sa kanya, yung ah, sitaw.
Sitaw.
Magkano po yung sitaw nito?
one four na tuloy yan.
one four na tuloy. Yan, dahil pang kalamansi, oh. Ang dami pa rin kamatis.
Salamat, Ate Baby. Good morning, Sir Marco. Si Sir Marco ang pinakamatikas, magilas natin magmamais dito.
Ay, good morning, Franz.
Ano yung mais natin, Sir Marco?
Dilaw.
Dilaw. Magkano ang dilaw ngayon?
Bente.
twenty lang. Napakamura. Magkano yung puti?
Doble tres.
Doble tres. Parang bingo lang. Letter N. Doble tres. Yan. Salamat.
Kumakain kahit walang hugas.
Ito may nakita kong magandang sigarilyas. Madam, magkano yung sigarilyas po natin? Asking price lang. fifty? Ah, two hundred. Ay, napakamura naman, ano. two hundred. Isang bundle na po yun, ha. Eh, yung ano natin, Sultan Sili. Sultan, magkano? thirty? Napakamura, three hundred. At siyempre, dito tayo kay Maymay, ang tindera ng magagandang ah, quality ng kamote. Katulad ito, unahin na po natin yung ubing kamote. Maymay, magkano yung ubi natin? Kamote. two hundred fifty. Eh, sa sampalok mo?
Sampalok po, two hundred.
two hundred. Sa luya mo maganda kasing luya.
four hundred.
Yan, kasing ganda ng kanyang luyang paa, four hundred. Eh, yung Taiwan Sea natin na big,
Big, two twenty.
two twenty. Sa medium, one seventy.
Medium po, one seventy.
Sa small, one twenty.
Small, one twenty.
Yan. Dito masyadong ano, ah, medyo hindi siya mainit, ano? Masyadong malamig dito. At tinaasa mo yung bubong, ano? Yan, good. Bagong gawa, eh, bago, eh, no? Yan, bago yun. Mas maganda yan, mataas. Kaya lang yung singaw pa rin mamaya, ano? Okay, salamat, Maymay. Dito sa pwesto ni Ami, nakakita ko ng talbos ng sili, ano? Alamin natin magkano yung kanyang talbos ng sili at yung kanyang patolang may palikpik, ayun po. Ami, magkano ngayon yung talbos natin? Pero magkano ituturing mo dyan? fifty. Eh, dito sa Ampalaya, segunda lang ba yan?
O, segunda.
Magkano?
Yung ganyan,
Oh. Magka three thirty? Ah, thirty-five. Yan. Salamat. Ay, yung ano mo, patolang palikpik.
Pato na palikpik.
thirty. Salamat. Dito po tayo sa Bessie ko. Nakipagsiksikan ako sa kanyang pwesto. Ay, ay, tinulak pa po ako. Bessie, magkano ito ang ampalaya natin, ano?
Eh, sinasabi ko, natatakot mo ako talaga eh.
Magkano yung mistisa mo?
Ha? Kalaya?
Mistisa, oh.
seven hundred.
seven hundred. Yung ano natin, yung, oh, patola, thirty.
Ines?
Yung siling panigang.
thirty-five.
Ayan. Medyo gumigilas ang ating ano. Dito kay Machete.
Ay, meron siya dito ang bonitong ano, ampalaya. Alamin natin yung bonito niya. Machete! Mag ah, tama na. Antayin natin matapos. Machete, magkano yung bonito natin ngayon?
Ang hinihingi po natin, seventy.
seventy. Yung turo mong sitaw,
Sitaw, seventy.
seventy din. Ito, tiyak tong upo niya. Ano to? Balag na upo. Machete, yung balag na upo mo, magkano?
eighty. two seventy po.
two hundred seventy.
Meron pa.
Meron din siyang talong. Anong talong to, mucho? Okay. Magkano? two hundred fifty ang mucho. Yan po ah. Paalala po, lalo na po uli sa ating mga sakadora, sakadoro. Mag-iingat po tayo ngayong summer dahil uso na po ngayon, tumitindi na po yung ating tinatawag na heat wave. Sa buong Asia po, gumagana na po yan, laganap na po yung heat wave. Mag-iingat po tayo na kung saan ang temperatura ay nasa forty degrees centigrade. Pag nakaranas po tayo ng heat wave, huwag po tayo basta-basta iinom ng malamig na tubig. Dahil po ito po ang nagiging sanhi ng ating pagkitid ng mga ugat na daluyan ng ating mga dugo na nagiging sanhi po ng stroke. Dahan-dahan lang po pag-inom ng tubig at pag-uwi po natin, pag galing po tayo sa mainit na, na labas, pahinga muna po tayo ng mga thirty minutes bago po tayo maligo o maghugas ng ating mga katawan. Ito, ang ganda ng talong. Kaibigan, ano itong talong mo? Napakaganda. Ay, mucho, magkano ganyan?
Eh, kwanto, mucho.
Asking price.
Eh, ang asking eh, thirty, ayaw magsiguro.
thirty. Ano ba yan, mapalaya? Galaxy ba yan?
Ano? Galaxy ba to?
Oh, Miss Lisa.
Hindi, Galaxy yan. Ang mistisa kasi
Oh, oh, kaya nga, eh, Galaxy magkano?
asking sixty.
sixty. Kaya pare pa rin kayo nakakulay pala, ano? Talagang ano pa, uso pa sa inyo yung ano, yung Valentine, yan.
Si Kuyang.
Kaibigan natin sa States, ah, tiyak doon nag-Valentine yun, ano? Baka may ka-Valentine na doon, ah.
Ay, kabaliti.
May ka-Valentino na siya doon at puti. Dito mayroong pipino. Sir Alvin, magkano yung pipino mo? Magkano yung asking ng pipino natin puti?
Sa kabila boss ako, ano?
Ayan. Yeah, magkano yung pipino? Sa'yo pala eh. thirty-five. Sa kalabansi, magkano?
Medyo bumaba po kalamansi, one one po.
Magkano? one one. one one, isang libo. Pero hindi siya good na good.
Hindi po. Eh, yung mga malalaki po, mga
Oh, yun. Yung good na good talaga, one three. Ano? Okay. Salamat. Dito kay Lita, may nakita tayong siling Taiwan. Lita, magkano yung Taiwan natin ngayon?
five five.
five five. Ito.
Isang bundle, five hundred, napakamura, no? Mura pa rin, ayaw na umangat. Et, itong moradong talong na bilog.
Wala pa si Ate Raquel.
Yung itong morado natin, magkano?
one fifty lang.
one hundred fifty. Sa, tapos meron din siyang ano, yung ano ito, bonito ang palaya.
Wala si ano pa, si Ariel. seven hundred po.
seven hundred.
Asan ba kumari amin?
Pare, kumuha niyan.
Ako, napaka-pogi naman itong pumunta dito. Idol ko to, isa sa idol ko dito na kamador ng mga gulay. Oh. Magkano yung kamatis natin ngayon, Lita? Kagaganda.
fifty po na tuloy yan.
fifty, pero magaganda pa rin siya. Eh, yung sibuyas natin local na puti.
Tumataas po yung big size po, twenty-nine.
twenty-nine, thirty, twenty-seven, twenty-eight.
Itong good, twenty-seven, twenty.
Yan. Salamat. Sa nag-P M po sa akin, sa mga nag-P M po sa akin sa kagabi, kung nagtatanong kung bukas ang ating baksakan sa gabi, sarado po, wala po tayong baksakan sa gabi. Bukas po nito umaga, alas siyete ng umaga hanggang hapon po, alas dos, alas tres, alas kwatro. Pero sa gabi po, sarado po tayo ha. Yan. Lunes hanggang Linggo. Maraming salamat po sa pagtatanong. At di ko na po kayo ma-P M, dito na lang po mismo sa video. Boss Ed, magkano na ngayon money natin?
Mali natin. Yan, ang per kilo naman ay seventy.
Napakababa. Bumaba from one hundred eighty-five, eighty, seventy-five, then seventy. Ah. Ito, masarap to habang nasa bahay tayo. Papakin nyo at healthy pa. Maganda po yan sa pag-control ng cholesterol at sa ating puso.
Sakit sa puso, Alzheimer.
Yan. Yan. Kahapon, hindi ko natanong si Madam Agnes dahil busy. Meron siyang kat- katawagan eh.
Easy ba?
Oo. Ate Agnes, magkano na po yung ano natin ganitong size ng local?
three seventy.
three seventy. Yan, medyo umaangat na siya ng konti. Eh, yung ganito nating size.
one eighty.
Anong size ba to?
Semi yan, yan.
Semi, ayan, semi. Sa R R yan, oh. Magkano? one eighty. Itong pula, three seventy. Yung good natin, ano, super wide na bawang.
Ah, seven, yan, yan. Ano lang yan, four point five, six fifty.
four point five, six fifty. Eh, yung kanso. Kanso.
Yung kanto na yan, six thirty. Ito, six sixty.
Eh, yung six thirty, six sixty. Eh, yung ano natin, munggo natin, uh, ano ngayon?
one seven.
Kin, kin kintab, one six.
one six.
Eh, yung ano, labo.
one seven.
Ano yan, twenty-five kilos po yun, ah. May bago kaya tang model ngayon dito na ano, ayan. Bagong model natin. Okay. Salamat, Ate Agnes.
Total, andi dito na naman tayo kay Madam Glad eh, eh kahapon na update natin siya. Update na rin natin ngayon. Ayan, diyan po Sir, ah, si Sir Jano. Sabi nga ng tatay ni Sir Jano, yung kanyang anak na si Jano daw, napakasipag, manang-mana lang sa kanya. Nakuha yung kasipagan niya. Nakausap po kasi kanina yung tatay sa, sa palengke. Ma'am Gladys, interview ulit po kita. Magkano na po yung repolyo natin?
three hundred.
three hundred. Yan, tumaas. Oo nga, dati nasa two eighty lang, ganyan, ano? O two hundred. Eh, yung anong sayote?
Toyota, two fifty.
two fifty. Yung carrots?
seven fifty.
seven fifty. Eh, yung patatas?
nine hundred.
nine hundred. Sa pechay Baguio?
three hundred.
three hundred. Dito sa ating lemon?
one twenty.
one twenty. Eh, yung cauliflower natin?
fifty.
fifty. Sa broccoli? eighty. Sa sitsaro?
one fifty.
Sa ating uh, green bell?
two hundred.
Dito sa bell natin?
one fifty.
one fifty. Sa ating green eyes?
one twenty.
one twenty. Sa ating lettuce na bilog?
Lettuce na bilog, one twenty.
one twenty. Sa leeks at celery?
Celery leeks, one hundred.
one hundred. At sa ating beans?
seventy.
seventy. Yan, maraming salamat. Kaya pala walang kibo. Ber- birthday mo pala. Happy birthday! Naku, saan ba tayo mamaya? Mukhang nag nagte-text na kung saan ka mamaya. Ba't walang kibo ka? Birthday na birthday mo eh. Pa paano mo naman?
Out nga pala sa may birthday.
<laughs> Shoutout daw sa may birthday. Yan, speaking of shoutout po. Shoutout po muna tayo kay Sir Homer Flores ng San Felipe, Laur. Ah, shoutout came from Madam Susana Flores. Shoutout po daw sa inyo. Madam Susana, maraming salamat po sa lagi ninyong panunood ng ating video. Ah, araw-araw po tayo, ibibigay ko po sa inyo yung update ng ating mga presyo ng gulay. Salamat po ulit sa panonood and shoutout again to Sir Homer Flores. Ganun din po, nagpapa-shoutout po galing po kay Edgar Libunao. Shoutout daw kay Madam Abel, ang kanilang sakadora from Salisi Hahen. Yan, and also, suporta daw sa Solar Pump Flowers. Yan. Shoutout po, Edgar Libunao. O, may pahabol na shoutout yung birthday boy.
Shout out nga pala kay Madam Gladys. Happy birthday!
Yo. Ay, anak ng tinete. Madam Gladys, nag, ano, ikaw pala yung may, pwede na. Saan ka ba? Saan ba maghanda? Papasarado natin kalahati ng daan dito. Dito na lang.
Out po sa magpapakain ng pansit.
Uh, ayan. Yan na. Uh, iniimbitahan nga po pala yung mga kas kasangga ni Madam Gladys. May papansit po daw dito mamaya. Ayan. Punta po kayo dito. Yan.
Ayan, ngayon ko lang ulit nakita yung kaibigan ko si, si Sir Ading. Ano. Good morning, Sir Ading. Ngayon lang ulit kita nakita. Saan ka ba nanggagaling?
Morning po.
Saan ka ba nagtatago?
Ay. Eh, na-hospital po yung ano kong maliit.
Okay na.
Ano pa po?
Ano bang, ano, saan eh?
Pampo yun, nagtay.
Ah, okay, pero okay na siya ngayon.
Oh, medyo okay-okay na po, maayos.
The good news is okay na. Yan, naagapan.
Baka po bukas, makalabas.
Ayun, that's good. Ano po ibang ano kalabasa yan? Miracle?
Miracle po, ayan.
Magkano yung Miracle? Asking price.
Ay, uh, thirty po as.
thirty-five. Eh, yung Suprema natin, magkano ngayon?
Ay, kung ganito lang, oh, pound lang po, dose.
Ay, maliliit, dose.
Opo.
Okay. Maraming salamat, Sir Ading.
Ay, salamat din po.
Okay. Ayun. Ang aking long, long time best friend na nawawala. Andito po ngayon.
Ay!
Best friend, kamusta na? Di pa rin nagbabago. Magandang lalaki pa rin. Wow.
Maganda na naman ang naiulam mo niyan.
Oo, wala, walang pagbabago sa iyong
Malinaw, malinaw yung ano mo eh, pananaw mo sa buhay.
walang, walang pagbabago sa iyong kaanyuan. Ganun pa rin. Kung ano kayong dati, ganun pa rin. Bagong-bagong fresh na fresh pa rin ang dating. Ang dala mong gulay.
Yan na lang.
Ah, ito, saan galing to?
Booking gun.
Bagyo ko pa kinaangkat yan.
Baguio. Mag magkano yung ano natin, asking price ng ganyan? Sandaan, yan. Eh, yung siling sultan natin, magkano ngayon? Sultan, magkano, uh, mate? Sultan. Ay, yung ano, yung Taiwan pala. sixty, yan. Eh, boss, ano? Wala pa rin tayong luwi na ano, ah, gal, ah, gabing galyang galing Zambales.
Ala na pong gabing galyang ng Zambales.
Ayan. Eh, saan, saan galing itong, ah, magkano ngayon ganitong galyang natin?
Isabela po yan. forty po.
forty. Yan. Ito, ano to? Anong kamote ito?
Ah, Zambales yan. Ah, Taiwan Sea.
Zambales. Taiwan si magkano yung big na yan?
twenty-three.
twenty-three. Maraming salamat. Yan o, alamin natin yun. Yung tinanong talong na ito.
Mucho po.
Magkano yung mucho?
thirty-five.
thirty-five. Yan. Dami pa rin niyang kamatis, oh. Dito kay Ate Nene may nakita akong bayabas, oh. Ate Nene, magkano yung bayabas natin ngayon? Asking price lang.
Asking fifty.
fifty. Ay, murang-mura yung bayabas natin. Meron din siyang kalabasa. Magkano yung ano natin? Yung ano yung Sophia?
Sige, bigyan mo, Rose. Magbuena mano ka. Sige.
Yung Sophia natin, Ate Nene, magkano?
Sophia, thirty.
thirty. Yan. Asking price. Dito po tayo sa magagandang tindera ng singkamas. Alamin po natin magkano isang big piece ng singkamas. Madam, magkano po isang ganito ngayon? Asking price. Mabigat oh. one twenty. Yan, one twenty. Napakaganda po ng kanilang mga sumaka, uh, singkamas. Galing po ng Sumacab Norte.
Yun na, yun na sa dulo. Yan.
Ere, Supremang kalabasang malaki. Madam Ara, magkano yung Suprema natin ngayon?
eighteen po.
Piso ocho, napakamura pa rin, no? Ay, kalaki ng mga kalabasa niya. Kaibigan, kaganda ng mga talong mo. Magkano yung talong natin?
Medyo po ang katawaran.
Ay, kagagayan lalaki. Ano bang talong yan?
Ali, mucho Calixto.
Mucho Calixto, twenty-five ang turingan, ang tawaran.
<clears throat>
Yung papaya.
Papaya, sampu po, benta.
Siyempre, wala, wala tayong alugbati ngayon. Ah.
Meron po.
Ayun, magkano yung alugbati? forty-five. Dito po sa siling ano natin, talbos. ninety, yan. Dito lang po sila sa pwesto nila sa may bandang dulo. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ngayong araw po na napakainit ng araw ng Sabado dito sa ating baksakan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan, kung hindi pa po kayo napag-follow. Ganun din po, try to subscribe our YouTube channel para naka-update po tayo araw-araw. Take note araw-araw because araw-araw po tayo nag-update ng mga asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ingat po tayo pag namamalengke po tayo. Dala po tayong payong dahil sobra po ang init at maalikabok dito sa ating baksakan. See you again tomorrow po. Bye-bye. And God bless us all.